So, nandito na yung sinasabi kong ano, kalye ba yun? Ayan oh, ang ganda ng kalye oh. Actually, ilang beses na lang ginawa to eh. Ilang beses na nilang pinalitan ng espalto. Tapos magugulat ka, ay, ano, lalo nung bago akong dumadaan dito. 2 years na yata akong dumadaan dito. Tapos tong side na to, parang hindi nila ini-espalto to, di ba? Ano meron? Ano ba to? Scientific base ba to? O may scientific base ba to? Clinically engineered o pinag-isipan? O sadyang na-corrupt lang yung ano, ayan oh, di ba? Bakit iniwan pa tong side na to? Nakakailang kasi medyo ano no, uneven yung dito, yan oh, yung kalye rito oh. Lalo to delikado sa mga nagmumotor. Di ba? Mataas dito, tapos mababa dito. Oh. Kaya naman, kaya lang syempre, parang ang awkward naman. Hindi ba buuin, no? Kayo ba, alam niyo ba dahilan kung bakit ganito ang pagkaka-finish nito? O sadyang iniwan lang? Comment down kung may alam kayong rason dito. Naintriga lang ako kasi tagal-tagal na nito eh. Ayan, no? Nire-repair nila espalto rito, tapos iniiwan lang nila tong side na to. Nice!